Hello guys! So for today's video guys, gagawa tayo ng, ay ano pala, iihaw tayo ng hito sa kawali. So gagawa tayo ng kalabuaya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Natikman niyo na ba ito guys? Ito yung ginagamit nila sa lechon. Ayan, 11, 12. Ayan, tama na to guys. Ilagay na. Ayan guys. Tapos lalagyan natin ito ng bawang, sibuyas at kamatis. Ayan na guys ang ating hito. Tinanggalan na ng bituka at asang. Oh, may tagabantay oh. Si Puti, naghihintay. Ayan guys, kung paano magtanggal ng ano, bituka ng hito. Si Papa.
Ma! Ma! Papa!
Hinugasan mo na ba ng asin yan, Papa?
Sabi ko gani, tinanong kita kanina, oo ka.
Hindi, sabi ko, oo, lagyan mo. <laughs> Bakit ayaw kainin ni ano, Puti, yung bituka?
Dugyot daw. Manya.
Kunin mo na. Oh. Tingnan.
Ma, pahingi ano? Ay, nakalimutan ko. Maya! Ma! Maya!
Thank you.
Ma, pwede pahingi isa?
Wag! Kulang pa yan! Para hindi na bibili.
Damo? Apat naman.
Ayan, guys.
Please, apat naman,
please. Asin, asin.
Nabuksan na, Ma.
Kailangan hugasan pa ng asin yan, guys.
Buksan na. Ma, buksan.
Na! Ma!
Para matanggal yung
Ma, nabuksan na bale!
Para matanggal yung dumi, yung bakterya,
Tapos yung ano, yung
yung lansa at yung dulas. Iihaw lang natin yan guys sa kawali.
Ma! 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 Kumuha na ako. Isa.
Dalawang niluluto ko, Papa.
Ma!
Eh, kulang to.
Pahingi isa.
Ano ba yan? Sige na. Binuksan mo na nga eh.
Eh, kuha ko na lang kamatis.
Ayan. Ang laki.
Pananong mo na yung mas mahal.
Ito guys, ano yung 1 kilo na mahigit ito eh. 145 pesos. Meron kaming isang ano, alagang hito dito na mas malaki pa dyan guys.
Bininta 130.
1 kilo na mahigit, nabili namin 120. Nagbenta sila dito sa bahay. Ng kapitbahay ang nagbenta guys. Sobrang laki nun. Oh, yummy! Tapos, maghihiwa si Papa ng bawang sibuyas at kamatis. Siyempre, may hawak ako ng video <laughs> ng camera. <laughs> Hindi nakalusot si Papa. Yes, matitikman natin ang luto ni Papa ngayon. Ulit.
Timpla, hindi luto.
Ang timpla ni Papa. Lechon hito. <laughs>
Dapat yung luto, bago may luto.
Nene.
Lagay ko na. Ano kanya sa sibuyas?
Noon guys, hindi ako kumakain yan. Pero minsan na pumunta kami sa simbahan at doon kami nag-lunch. Meron kami nakitang mga nag-iihaw ng hito. Tapos bumili si Papa ng hito. First time kong matikman noon ng hito. At masarap pala guys. Kaya, ayan. Pag ano lang, gusto makatikim, saka lang kami bumibili ng hito. Masarap siya kaysa sa bangus. Di ba po?
Dilatan na. Hello ba?
Oo, lagyan mo.
Ano si
Tapos, sili. Hugasan na ni Papa yung ating kalabuaya. Yung kalabuaya na yan, guys, ay ano, ginagamit nila sa paglechon ng
Lechon,
baboy or manok. Ano yan, parang kapag wala kang lemongrass, pwede yung alternative, yung kalabuaya. Lagyan mo lahat pa.
Hindi, ito sa lagman, ito walay dagtatuan.
Dito ay meron pa. Oh.
Oo.
Yan ang alternative sa lemongrass, guys. Tanim yan ng ano, tatay niya, ng aking father-in-law. Kasi noon,
Wala.
Tumira siya dito noon na parang namasyal ilang araw siya dito. Nagluto siya ng lechon manok. At yan ang ginamit niya. Nagtanim siya dito ng kalabuaya na ganyan. Kaya yan. Pag gusto namin makatikim ng lechon, ilalagyan namin ng kalabuaya. Kalabuaya ang tawag dyan, guys. Cactus yan, cactus. Isang klase ng cactus kasi yung ano niya, may mga tinik. May mga tusok-tusok. Edible na cactus, di ba pa? So, ayan. Lalagyan ng asin yan at paminta. Tapos, Magic Sarap ng konti. Yung soy sauce, ilalagyan pa.
Hindi. Jesus, Jesus, tutan.
Yan, asin, konting asin. At Magic Sarap. Bawang pa rin.
Ano yan?
Ay, bawang.
Ano yan?
Ayan, guys. Lalagyan na ni Papa ng bawang. Ganyan kadaling magbalat ng bawang, guys. Pipit-pitin lang yan. O, di ba? Ang bilis. Ayan. Pagkatapos niyan, guys, ilalagay niya yan sa loob ng tiyan ng ano, hito. Di ba pa? Masarap yan, guys. Grabe.
Yung mga hipag ko, hindi sila kumakain ng hito, guys, kasi mayroon silang history noon. <laughs> Meron silang history noon na kumain ng ano, hito. Noon kasi hindi yan cultured, naaano lang nila sa putik-putik, di ba, Papa? Pero ngayon, cultured na yan, guys. Inaano nila, pinapabuhay nila sa fish pond. Kaya safe naman tayo dyan. Yung isa naman. Yung isa kasi, guys, kulang yan. Hindi mo mai-enjoy yung pagkain kung kulang. Dapat pag magluluto kayo niyan, maraming kanin na mainit.
King kay Kim, pasahin kasi rin ta.
Ito nga.
Ano naman?
Marami pa.
Mangking kalibago para na niya lagi. Ta may sula sa ikin, para makapantay mo.
Saing tayo ng bago. Yan, guys. Paminta pa, hindi mo nalagyan ng paminta.
Sige, kinamula ba lang? Kita puto.
Turut, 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 tut. Dapat may ano, paminta din pa yung ibabaw niya. Tsaka Magic Sarap. Duga ka kawali. Duga ka kawali.
<clears throat> Yan tayo sa kilaba.
Yan. Lagyan mo din ng Magic Sarap yan pa. Tsaka ano. At saka Magic Sarap. Tsaka paminta. Ano guys, very useful yung ating stainless na ano. Tagal na yan, guys, na kuha ko yung stainless na tray. Yan. Tipid din ito ng ulam, guys, kasi 145 lang. Malaki na. Pero pag bibilin mo yan sa ano, doon sa labas, pagkakain kayo sa labas, yung isa, 250 na yan. Di ba? Mo, di ba po? 250. So, ayan na, guys. Lalagay natin yan sa kawali. So, ayan, guys. Yung ating bagong kawali ay naging luma na kaagad. Lalagay na natin ang, papainitin muna natin yan para hindi dumikit.
Pag mainit na guys, saka ilagay. Para hindi mabugbog, masira. Hindi madudurog, hindi didikit. Hindi na natin lalagyan ng mantika guys. Kasi ihaw nga lang guys, so walang mantika.
Kaya kita sa kumapagay ko.
Di prito lang.
Hindi, dahil sa lapangan may pakinangat kumikit.
Sika.
Para di dumikit. Hindi lang.
Lagyan daw natin ng ano.
Para sure na ano.
Oops, kunti lang.
Pampadulas na sa
Ikot-ikot lang natin yan guys. Diba? Ano ba yan? Pangit yung nabili kong kawali guys. Umiitim siya. Ayan.
Alat mo, oh. Hindi tagaan.
Dapat paldo mo. Paldo.
Hindi man dapat yan, dati. Oh.
Dapat paldo na mo.
Wala
Tapos, tatakpan natin yan guys. Ano sa butang? Yan. Nakalimutan na pa ako lagyan ng sili.
Ay, ito tawang.
Diba, sasawsawan na lang sa bagoong. Masarap yan sa bagoong guys. Grabe. Sobrang sarap sa bagoong na may sili. At may konting suka. Okay guys, hintayin na lang natin na maluto. Guys, luto na. Makikita ninyo wala na siyang red red dyan sa may, ano, natanggal yung balat niya oh. Pero masarap yan. Lalo na itong ano, taba. Sarap. Yan guys, ganyan nakalaki oh. Sa labas, 250 pesos na yan. Pag sa ano, kayo na magluluto, 145, dalawa na. Diba? Tipid. So, kayo, sa mga gustong magtipid-tipid dyan, mga katipid. <laughs> So, i-try nyo magluto nito guys. Ang sarap. Yummy. Hiniwa ko siya sa gitna guys kasi mahirap baliktadin dun sa kawali. Mas gusto ko kasi mag-ihaw sa kawali guys kasi mas safe siya.
Ma, seryoso kailangan ko yun.
Mas safe siya sa ano,
Linuto niyo na?
sa ano yung abo ng ano, uling ganun para hindi maalikabok. Dito walang alikabok. Buhay pa yun there, iba yan. Ano guys yung ano, yung alaga namin na malaking hito guys.
Ma!
Ayun, nakita niyo ba yun? Ang laki guys oh. Oh. Ayan, yung laki ng ulo. Naalagaan nila yan guys.
Saan niyo ba yung nabili?
Binenta ni Lolo dyan ay sa kabila. Diba guys? Ang laki.
Yuck! Madumi na siya. Hindi malinis.
Pinapalitan yan araw-araw ng tubig.
Di ba malinis siya? Pahawak ka.
Wag.
Sige, hindi siya mangangagat.
Yan oh.
Videohan niyo hawakan ko.
Grabe.
Hindi mo.
Ang laki, ang laki.
Sa mo?
Oh, luto na namin.
Oh, buhay na buhay. Baka kagatin ka niyan.
Hindi siya nangangagat, hinahawakan ko.
Nangangagat yan. Parang ahas.
Lulutuin niyo?
Parang ahas. Hindi!
Eh, nice.
Itagal mo yung pahipay para makita mabuti.
Daw yan.
Hindi ko alam. Oh, grabe oh. Laki guys oh. Kala ni Dayan, yan ang niluto ko. Pero hindi ko niluto. Ibang niluto ko.
Sabi nga yun, ito yung madumi mong kuko.
So marami na ngayon guys na nag-aalaga ng hito sa bahay. Nilalagay lang nila sa ano, sa drum.
Ang ganda niya.
Kaya sa batsa.
Hawakan niyo, ang slimy. Hindi siya nangangagat.
Buntis yata yan.
Hindi siya nangangagat.
Ang laki oh.
Hawakan ko siya!
Oh, grabe.
Wag, baka bigla ka niyang kagatin. Ano ginagawa niya? Ay, natutulog
Binenta sa buhay guys. Oh, laki-laki.
Wow! Ang cute ng ulo niya.
1 kilo mahigit yan.
Ay! Maharap siya. Ay, hindi ko kaya! Daya! Hindi siya mangangagat. Akin na. Fish.
Mama fish.
Hito, pantat.
Pangalan niya yung
Yung Pangasinan pantat.
Ganito mo lang.
Anong tawag sa kanya? Hito.
Hoy, hito. Lulutuin
Itakpan niyo yan ah. Baka kainin na ng ano yan.
Ay,
pusa. Bakit ka nagtitinidor pa? Mas masarap yan kapag nagkakamay pa.
Ay, sugat ko may sir.
Ay, may sugat daw yung kamay niya guys. Kaya yan. Kain tayo. Kumusta?
Tingnan nyo lang kasi yung password.
Masarap ba pa?
It's CEANEO625.
Oh, mas masarap daw guys pag may kalamansi yung sausawan.
Pahingi pa!
Kain na, kain na. Yung ano lang, tikman mo lang yung balat niya ay.
I don't want a lot
That's all for today, guys. Bon appetit. Thank you so much for watching. Bye.